May nagbigay na sa'yo ng bulaklak?
Wala.
Wala pa? May date ka?
Wala po.
Wala? Bakit? Eh, paano yan? 14 ngayon.
Wala.
Araw ng mga puso. Paano yung puso mo? Wala ka ng puso?
Meron po.
Meron pa. Tumitibok pa.
Hindi na.
Hindi na? Nay, alin ang mas nakakakilig? 3,000, tatlong rosas. Ano tinda nyo?
Biscuit po. Mineral po. Meron po.
Anong mineral?
Ito, palami. Ganyan na lang po. Ma'am, bibili. Ito po, ganyan po.
Hindi. Ito, ano to?
Pineapple po. Pineapple juice po.
Pineapple juice? Mm.
Ba, tatlo dyan, ma. Pwede. Tatlo lima. Tatlo lima dyan, ma.
Nanay nyo po? Ay, nalaglag, Nay. Tulungan na ito, Nay. Ay, ako pumulot, di akin na.
Thank you.
Nay, magkano? Pahingi isa.
4, 5.
Pahingi isa.
Na, no?
Sige lang po.
Isa. Nay, ilang taon ka na po?
72.
72? Oh. Lagi ka nagtitinda dito, Nay, o hindi naman?
Hindi.
Ah, alam ko na. Siguro may date ka, kaya bihis na bihis ka, ano?
Inaaraglo ko yung senior ko.
Ah?
Yung senior ko.
Yung senior mo, kaya bihis na bihis ka.
Oo. Hindi, inareglo ko doon sa barangay.
Ah, nirinyo? Kuha na po.
Matagal na.
Nakuha na? Ano pangalan ni nanay?
Christina Cunanan.
Pangalan niyo po?
Christina.
Christina? Nay, Valentine ngayon.
Oh.
May nagbigay na sa'yo ng bulaklak?
Wala.
Wala pa? May date ka?
Wala po.
Wala? Bakit? Valentine ngayon dapat may ka-date.
Wala po.
Asan ang ano? Partner niyo po?
Wala.
Wala na?
Wala na po. Kasawa muli.
Nag-asawa ulit? Iniwan ka?
Oh, so sad naman.
Ayan yung mga anak ko.
Eh, paano yan? 14 ngayon.
Wala.
Araw ng mga puso. Paano yung puso mo?
Ay,
Ha?
wala na po.
Wala ka ng puso?
Meron po.
Meron pa. Tumitibok pa.
Hindi na po.
Hindi na? Bakit naman?
Kayo po, may asawa po kayo?
Ako? Binata ako.
Hmm.
Oh, ikaw, Nay. Tumitibok pa yung puso mo.
Hindi na po.
Bakit? Pwede ba patibukin natin yung puso mo ngayon? Nay? Pwede ba patibukin ni Daddy Frankie?
Ano pangalan niyo po?
Pangalan ko? Daddy Frankie.
Hmm.
Pwede, Nay, patibukin natin yung puso mo ngayon?
Bakit?
Kasi araw ng mga puso ngayon. Okay lang?
Sige po.
Sige daw. <laughs> Yan mga kababayan, mga kabarangay, oh. Kailan, ilang taon ka nang walang partner, Nay?
Ay, matagal na po.
Ilang taon na po?
Meron ng 25.
25 years. Nananahimik yung puso mo. Pero ngayon, dahil araw ng mga puso, titibok pa ba?
Hindi na po.
Hindi na? Sigurado ka, Nay? Oh, wawa naman. Pero Nay, may kasabihan tayo na habang may buhay, may pag-asa. Habang nabubuhay, may puso. So, habang may puso, tumitibok pa yan, di ba? Ay. Pero minsan na 25 years, hindi na kumilig yung puso mo?
Hindi na.
Hindi na? Sayang naman. Sige po, Lola, salamat. Thank you. O nga pala, Lola, may nakalimutan ako. Ayan, bibigyan kitang bulaklak.
Thank you.
Oo. Kinikilig ka ba, Lola, pag may nagbigay ng bulaklak sa'yo?
Siyempre, masaya.
Sabi mo kanina, hindi na kinikilig yung puso mo. Matagal na, 25 years na.
Siyempre, masaya kung meron nagbibigay.
Ha? So kinikilig ka pag binibigyan ka ng bulaklak.
Siyempre.
Ano ba ibig sabihin ng tatlong bulaklak na yan?
I love you.
I love you more, Lola. <laughs> Ha?
Thank you.
Ayan, di ba? Mga kababayan, sabi ni Lola kanina, 25 years na daw na hindi tumitibok yung puso niya. Pero nung nakatanggap siya ng rose, I love you na siya. Kumusta naman si Lola? Okay naman. No, paano ang kabuhayan ni Lola?
Wala po. Sa bahay lang ako.
Sa bahay ka lang. Pero dahil 14 ngayon, lumabas ka.
Hindi po, inaareglo ko yung senior ko.
Salamat na at nakilala kita at na-meet kita sa araw ng mga puso. Ano?
Opo.
Pero may tatanong ako sa'yo, Nay. Tingnan mo to bulaklak na to. Sabi mo kasi kanina, masaya ka pag may nagbigay ng flower sa'yo. So, ibig sabihin, tumitibok ang puso mo, kinikilig ka pag may nagbibigay ng bulaklak. No? May tanong ako sa'yo, Nay.
Opo.
Nay, alin ang mas nakakakilig? 3,000, tatlong rosas?
3,000.
Apatay tayo dyan. <laughs> Mas nakakakilig yung 3,000?
Opo.
Bakit po?
Siyempre, masaya ka. Meron kang bibili ng pagkain.
Paano yung bulaklak? Paano yung puso mo?
Hindi Hindi na po.
Hindi na. Tapon na natin to. 3,000 na lang?
Opo.
Sigurado ka? Kala ko na eh, mas mahalaga yung... Alin ang mahalaga na eh? Puso o pera?
Pera.
Pera talaga. <laughs> Ayan, Nay. Ayan. Ano pangalan ulit ni Nanay?
Christina.
Nay, hangad ko maging maligaya ka sa Valentine's na to.
Opo.
Okay, sa'yo na yan. And then, may 3,000 ibibigay sa'yo.
Ay, thank you.
Ayan. <laughs> Salamat, Nay.
No?
Ano sasabihin mo sa mga kabataan, Nay, na magdiriwang ng Valentine's? Ano ang mensahe mo sa mga kabataan? Lalong-lalo na sa mga estudyante na sana'y kapulutan ng aral na hindi sila magpadalos-dalos. Alam mo na, kasi araw ng mga puso.
Dapat gumaya sila sa akin. Hindi yung puro standby. Dapat mag-aral sila ng mabuti.
Mag-aral mabuti. So anong dapat nilang gawin ngayon kasi Valentine's, yung mga kabataan, mga estudyante especially?
Kung meron magyaya sa kanila, siyempre, pipilian nila yung sasamahan nila.
Oo. Oo. Oo.
Tapos, baka lulukuhin lang sila.
Baka lulukuhin.
Oo.
Ano yung tips? Mga tips para hindi sila maluko?
Huwag sila sasama, baka lulukuhin lang sila.
Ay, wag silang sasama, baka lulukuhin. O, so ayan mga kababayan, mga kabarangay, especially sa mga kabataan, mga estudyante, narinig nyo po yung payo ni nanay kasi syempre Valentine's ngayon kung saan-saan sila sisiksik, kung saan-saan sila, no? Magpakasiguro daw muna kayo. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa pamilya ni nanay, ano, sa lahat ng mga anak ni nanay, na mga kapanood, wag niyo po sanang mamasamay ng biro ni Daddy Frankie. Hangad ko lamang po ay maging masaya at Lolo't lola. Yan. Sa lahat po ng mga kapanood ng video ito, happy happy Valentine's. Nay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ano pangalan nyo?
Daddy Frankie po.
Ah, Daddy Frankie.
Opo.
Oh, thank you.
Ingat po kayo, Nay. God bless po. Bye-bye. Love you po.
Ingat kayo rin. I love you too.
Yun, galing. Bye-bye po.